Naging bisita ang aktres na si Glydel Mercado sa programang Fast Talk with Boy Abunda nitong Lunes, September 16, 2024. Doon ay ibinunyag niya ang isa sa mga takot niya bilang isang ina. Sinabi ni Glydel sa panayam sa kanya ni Boy Abunda na ang isa sa mga takot niya bilang isang ina ay kapag nag-asawa na ang mga anak niyang sina Anieza at Anika. Ayon sa kanya, importante sa kanya na pangalagaan at protektahan nila ng kanyang asawang si Tonton Gutierrez ang mga anak nila pagdating sa kanilang love life. Paliwanag ng aktres, kasi syempre parang kahit 20 years old na si Anieza ngayon, feeling ko baby pa rin siya, parang baby ko pa rin. Tapos yung 12 years old ko, kahit na 5'6" na yung height, kahit ang laki-laki na niya, parang baby ko pa rin. Pero nilinaw ni Glydel na wala siyang ibang bilin sa mga anak niya dahil hindi naman nila napag-uusapan ang mga lalaki. Kwento ng aktres, hindi naman siya nakakarinig kay Anieza about men, kahit sa mga kaibigan nito. Ayon pa sa kanya, kahit magsabi na sa kanya ang panganay niya tungkol sa boyfriend ay hindi nila ito pakialaman. Sinabi rin ng aktres na kahit pa may anxiety siya tuwing umaalis ng bahay ang anak niyang si Anieza, ay pinayagan niya itong mag-aral abroad para sa kolehiyo. Tinanong naman ni Boy Abunda, hypothetically, si Glydel kung ano ang magiging reaksyon niya kung lumapit si Anieza sa kanya at sinabing gusto na nitong magpakasal. Sagot ng aktres, syempre kailangan makilala muna namin yung lalaki, diba? And ayoko maging judgmental pero syempre, gusto ko muna makilala yung character niya dahil precious itong mga anak ko. Nang tanungin kung anong shining inheritance ang ibibigay niya sa kanyang mga anak, sagot ni Glydel, siguro yung wagas na pagmamahal ko sa kanila bilang isang ina at syempre bilang asawa. Ibinahagi rin ng aktres ang tungkol sa best thing about being 50. Ayon sa kanya, iniisip niya sa sarili niya na she's still young at mas marami pa siyang maa-achieve sa mga dreams at mga goals niya. Napapanood si Glydel sa Philippine adaptation ng Shining Inheritance kasama sina Kyline Alcantara, Kate Valdez, Michael Sager, Paul Salas, at Connie Reyes.